Ang mga Korean drama ay may mahiwagang paraan ng pagkuha ng ating mga puso, at hindi lang ang mga aktor o ang mga storyline, ito ang musika na mananatili sa atin pagkatapos ng huling yugto. Nitong Miyerkules, sa MOA Arena sa Manila, ang mga Filipino K-drama fans ay na-treat sa isang once-in-a-lifetime musical experience, KOSTCon. Isang gabi kung saan ang mga tinig sa likod ng mga pinakamamahal na OST ay nagserena sa kanilang mga tagahanga ng live. Itinampok sa event si Chen ng EXO, na ang iconic na boses ay nagbigay sa amin ng mga hit tulad ng Best Luck mula sa It's Okay, That's Love, Make It Count mula sa Touch Your Heart, at Every Time mula sa Descendants of the Sun. Sumama sa kanya ang mga powerhouse artist na sina Lyn, Lee Mujin, Soyou, Heize, Kim Bumsoo, at K.Will. Bawat isa ay naghahatid ng nakakaantig na mga pagtatanghal na naghatid sa mga tao pabalik sa kanilang paboritong mga sandali ng drama. Mula sa mga romantikong ballad hanggang sa mga tema na nakakasakit ng puso, bawat tala ay nagbabalik ng mga itinatangi na alaala. Sumabay sa pag-awit, tawanan, at napaluha pa ang mga Pinoy fans, patunay kung gaano kalalim ang koneksyon ng K-drama OST sa puso. Ang KOSTCon ay hindi lamang isang konsyerto, ito ay isang pagdiriwang ng mga kwento, musika, at mga damdaming hindi namin gustong kalimutan. Kaya sabihin sa amin, aling K-drama OST ang paborito mo sa lahat ng oras? End screen, tulad ng mag-subscribe, komento.